So what's up mga paps? It's me again, Paps Tunayt, at welcome back sa aking channel. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Hit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga parating pang mga video. So bago ko simulan itong topic natin ngayon, ipasok muna natin ang intro. So ngayong araw na to mga paps, sa pag-uusapan natin ang Racing Boy. So pag naririnig nyo naman siguro ang katagang Racing Boy, alam nyo na kung ano yung mga tinutukoy ko mga paps. So pag Racing Boy, dito na pumapasok yung mga item na tulad ng lever, shifter, swing arm, brake master, caliper, at iba't iba pang mga item at marami pang iba. So ayun, gusto ko lang i-share sa inyo ang mga na-install ko na Racing Boy item sa ating Raider FI simula day 1 hanggang ngayon. So 2 years na sa akin ang Raider FI ko at ilan pa lang yung mga Racing Boy items na ating na-install. Dahil nga alam naman natin na hindi biro-biro yung presyo ng mga Racing Boy items, kaya hindi tayo makabili ng biglaan. So ayun, dahan-dahan kong binili, pinag-ipunan yung mga item na yon. At nakabili ako ng lever, handle grip, at pati yung ating shifter. At ngayon may nadagdag na naman na Racing Boy item sa ating Raider FI. So napakasaya na naman ni Paps Tunayt. <laughs> So tulad ng sinabi ko, may bago tayong item at yung item na yun yung RB5 o yung Racing Boy mags na 5 spoke. At bakit yun yung binili ko? At ang karamihan sa mga bumibili ng mags RB10 o yung may 10 spokes. Kaso tayo, mahilig tayo sa magaan or Mapormang mags. So yung pinili natin eh yung RB5. At siguro tatanungin nyo na naman ako, matibay ba? Nagamit ko tong Racing Boy na mags na ito nung nagbiyahe kami ng Nueva Ecija. Napakalayo at hindi biro yung daanan na tinahak namin. So may mga bako-bako, pero hindi siya na-damage. Wala akong nakitang gutter mark o gewang sa aking mags. Ibig sabihin eh matibay siya. Nasubukan ko na yan mga paps. So saludo ko. Shoutout sa Racing Boy Philippines. Beke naman. Unti-unti dumadami yung item nating Racing Boy dahil sa pag-iipon natin. Ang next goal ko eh makabili ng caliper na Racing Boy, harap at likod. Pag sinuwerte naman eh malay nyo magkaroon tayo ng brake master. <laughs> Hindi naman masamang mangarap. At kung nakikita nyo ngayon mga paps eh, yung daanan natin eh mabako. At ngayon eh gamit natin yung Raider FI. Wala akong tigatig. Wala akong kaba. Dahil alam ko kayang-kaya ng ating mags yung mga ganyan. Tulad nitong daanan na to, bako-bako mga paps. Pero parang wala lang. At salamat sa Racing Boy sa napakaganda at napakatibay na produkto. At nasubukan natin yan mga paps. Yung lahat ng mga item na meron ako na galing sa Racing Boy eh, subok mga paps dahil 2 years na sa akin itong motor na to. At salamat sa Racing Boy sa napakaganda at napakatibay na produkto. At nasubukan natin yan mga paps. Hanggang ngayon eh, gamit-gamit ko pa rin yung mga Racing Boy item na yon. At lalo na ngayon may nadagdag na bagong item sa atin, itong ang mags. Sobrang nagpapasalamat ako sa mga naghanap ng accessories dyan eh. Kung gusto nyo ng mga matitibay at magaganda, eh, try nyo na yung Racing Boy mga paps. Hindi kayo magsisisi kung Racing Boy yung bibili nyo mga paps dahil talagang napaganda. Ako na mismo nagsasabi sa inyo. Meron pa nga akong isang item na gustong bilhin sa Racing Boy. Ito yung swing arm. Medyo mahal, pero pag-ipunan natin yan mga paps. Pag gusto natin, maraming paraan. Ganyan lang naman yan eh. So, tiyaga-tiyaga lang muna kung ano meron tayo. At pagdating ng araw eh, magkakaroon din tayo ng mga pinapangarap natin. O, di ba may hugot? <laughs> So ayan nga, ito yung itsura ngayon ng ating Raider FI mga paps. So bago natapos tong taon na to eh, may pakita ko sa inyo yung mga na-install na natin. Katulad ng mga sinasabi ko sa inyo, mga Racing Boy items. Whew, napagod yung biyahe. Pero ayos lang. Madalang lang naman natin ito magawa. Upo muna tayo dito. Whew. Grabe.
So ayun nga mga paps, stop over muna tayo dito sa paborito kong tambayan. Kung nakikita nyo, kung familiar kayo, dito rin minsan nag-vlog si Idol Reed. So nandito ako para ipakita sa inyo kung ano yung mga na-install ko na dito sa aking partner na si Latios na aking Raider FI 150. So ipapakita ko lang yung mga ilan sa mga accessories na na-install na natin sa kanya mga paps. So umpisahan natin. Ito, meron na tayong Racing Boy lever. Tapos naka Racing Boy handle grip na Racing Boy. At yung ating Racing Boy shifter. Single shifter lang siya mga paps. Dinadahan-dahan lang natin, unti-unti lang yung pag-install. Ito naman yung bago mga paps, nag-install tayo ng Racing Boy RB5, 5 spoke na mags mga paps, lighten. So ayan yung bago na dagdag sa ating Racing Boy. Bali ang next ko sanang papalitan ay itong caliper natin. Balak ko rin magpalit ng Racing Boy na caliper sa harap pati sa likod. At pag sinuwerte tayo, malay nyo, yung ating swing arm ay mapalitan na rin ng Racing Boy. Alam naman nating lahat mga paps kung gaano kaganda yung quality ng Racing Boy na mga accessories at items. Kaya yun talaga, isa yun sa mga plano natin kung suswertehin tayo. Pero dahil nga medyo mahal yung mga item na yun, hindi naman natin agad-agad mabibili yung mga yun. Dahan-dahan lang tayo mga paps. Yan na po yung ating motor ngayon mga paps. At hopefully, baka next year makapagpalit na tayo ng mga item mga paps.
Paano masabi?
Oh! Saan ba tayo next na pupunta nito? So ngayon pahinga na lang muna tayo. Dito ko na lang siguro tatapusin tong vlog na to at maraming salamat sa mga nanood. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at huwag sana kayo magsasawa. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at mga patuloy na nanonood. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Peace, yo!